Hi! Magandang araw! Dahil sa nalalapit na rin ang Pasko, kaya ito ay binuo na rin namin ang aming Christmas tree. Hindi man ito kalakihan, basta nakikita kong masaya ang aking mga kiddos at nag-i-enjoy sila sa bawat ornamento na sinasabit nila sa Christmas tree, ay mas nagiging masaya ko. Dahil bata pa lang kami ay hindi rin namin na-experience na magkaroon ng Christmas tree. At ang nagsisilbing simbolo lang ng Pasko sa loob ng bahay namin tuwing sasapit ang Kapaskuhan ay yung maliit na Christmas light namin na hugis si star na kung saan isinasabit namin ito sa labas ng bahay. Kung kaya naman sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan at nakikita ko silang magkakasamang nag-aayos at binubuong Christmas tree, ay tuwang-tuwa talaga akong pinagmamasdan sila. Tatlong taon na rin pala nila itong ginagawa at kasamang nakikigulo yung mga alaga naming pusa. Kung kaya naman, kabisado na rin ito kung paano nila ito binubuo. Heto nga't yung bunso namin may paikot-ikot pa, baka nga naman daw may nalampasan pa siya. O di ba may bonding moment sila at may pagkakaisa? Kung kaya naman masaya sila nung nakita nilang buo na yung Christmas tree. At heto nga't natapos na rin nilang buuhin ang Christmas tree. Charan! Kayo dyan, anong kwentong Christmas tree nyo? See you on my next video! Thank you!